Ops, sandali lang mga kalaki ha. Pag dumaan ito at napanood mo diyan sa Facebook mo mga kalaki, ibig sabihin, suswertehin ka na dahil bibigyan kita ng mga lucky numbers na gusto mo, natatayaan mo sa S T L, sa Lotto Pilipinas, sa National at sa Jueteng. Ano ba ang gusto mo mga kalaki na lucky numbers? Sabihin mo po sa akin, lalong-lalo na po sa mga hindi ko pa po nabibigyan dyan. Alam mo ba na nakapagpanalo na naman po tayo mga kalaki? Anak ko po, nakapagpanalo po tayo ng uh, yung one oh nine kanina tsaka two six seven na na po, nakapagpanalo po tayo mga kalaki. Tsaka parang nakapagpanalo tayo ng nine, nine five eight kahapon. Tapos kanina naman one oh nine, tapos two six, tsaka one oh nine, tsaka two six seven. Nako po mga kalaki. Ang dami pong sinuswerte sa mga lucky numbers natin. Ipagpo-post na naman po natin yan yung mga account na mga napanalo natin ngayon. Alam niyo ba na legit na legit ang mga followers natin na nanalo rito? Yung mga pinapost nating account yan, totoo po yan. Kahit i-chat nyo po sila, talagang nanalo sila. Ang gusto ko po, continuous po. Continuous po magbigay na magbigay ng mga lucky numbers. Kung hindi pa talaga kita nabibigyan ng lucky numbers, huwag ka pong nagtatampo dahil ako mag-isa lang po akong nagbabasa ng mga comments. Gusto ko lang po makita talaga naka-follow at nagsishare ng mga videos at nag-heart mga kalaki. Okay? Pag nagawa mo yan, hintayin mo lang. At pag napansin ko yan, may lucky numbers ka na, huwag ka agad magtatampo ha, dahil ang gusto ko manalo ka. At syempre po mga kalaki, ito pong six digit na to, pwede nyo po yan tayaan sa lahat ng six digit. Hindi po ako nagsasawang magbigay ng mga lucky numbers kaya hindi dapat kayo magsawang manood. Okay? Good luck!